So ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning Philippines. Good morning Caramoran. So dito tayo sa Congress. So ayan, si Baro. Baro, anong masasabi mo? Ayan.
Hello guys, shout out po dyan sa Bala- Barangay Balangonan, Pandan, Catanduanes.
Ayan, taga Bicol din pala ito.
So, kung gusto nyo may, baka may mga gawa, gawa kayong bahay dyan, pwede kong puntahan yan at uwian para sa inyong lahat.
Oh, ayan. So, kontratahin mo ba?
Kukontratahin ko para sa inyo.
Ah, so ayan, kontratista na yan. So gustong magpa-sintada.
Asintada, pintada.
Palitada, ayan. So vertical millimeter ito. So ayusin nila. Kasi masyadong makapal yung habulan ito.
Masyado makapal guys.
Ayan, makapal.
Kaya medyo nahirapan kami ngayon.
Ayan.
Dahil medyo makapal yung kanyang pagkapus, pagkabuhos.
Ayan. So yung mga critical, madalian to gagawin. So apat sila. Ilan kayo dyan? Apat. So ayan.
Apat kami dyan, apat, apat.
So for limit yan ha. How many days yan bago matapos? <laughs> Ayan. Ayan po. Di kabilang building. So napakalaki niyan. Doon. Ayan, mga welder natin. So, nandun sila sa taas. Ayan na. Sige na boy. Salamat ka na.
Sige. Salamat guys sa pa pa-subscribe naman sa YouTube channel ni George Idanan.
Ayan, salamat, salamat sa ating mga sponsor. Salamat po. Ayan. So, good morning, good morning Pilipinas. Good morning Pandan. So, good morning Caramoran. Dito lang yan sa Congress. So, ayan. Okay. Salamat, salamat.